Andrea Brillantes update. Sa bagong IG post ng dalaga, bumabati ito ng belated Merry Christmas. Kasama ang mga photos na makikitang nasa beach ito nag-celebrate ng kanyang Christmas. Kasama ang mga iilan niyang mga kaibigan. Tahimik na Pasko kasama ang magandang tanawin ng dagat, na talagang napaka-refreshing ang views at tahimik pa. Makikita ang masasayang ngiti ni Andrea Brillantes. At nagkaroon din ng moment si Andrea na magtugtog ng piano at Christmas song ang kanyang tinugtog. Samantala, nagkaroon naman ng kunting Christmas celebration at makikitang naka-red and white dress combination si Andrea na bagay sa kanya. At napakasaya niya dahil nakatanggap siya ng regalong guitar. Si Andrea ay mahilig din sa music at marunong naman siya kaunti tumugtog ng gitar. Kaya makikita sa kanyang mukha ang kasiyahan. Kulay puti at dilaw ang natanggap niyang gitara. Napamangha siya nang binuksan na niya ito. Samantala, sa susunod nating video kay Andrea, makikitang galing siya sa beach at super ganda pa rin niya kahit walang makeup. Yun yung natural beauty. Kaya naman hindi maipagtataka na nasungkit ni Andrea Brillantes ang ika-top 16 out of 100 World Most Beautiful Faces 2023 na ginanap sa TC Candlers 2023. At narito naman ang iba pang mga Pinay celebrities na pasok sa 100 World Most Beautiful Faces 2023 na pinangungunahan ni Andrea Brillantes na nakakuha ng top 16 at sinundan naman ito ni Ivana Alawi na nakakuha ng top 21, Liza Soberano top 28, Janine Gutierrez nakakuha naman ng top 45 at Belle Mariano na nakuha sa top 71. At pagdating naman sa top 20, nag-iisang Pilipina celebrity si Andrea Brillantes ang naiwan dahil top 16 ang nakuha niya. Maraming mga tagahanga si Andrea na natutuwa sa kanyang achievement. At proud na proud sa kanya dahil sa kanyang kagandahan. Samantala, narito naman ang mga iba't ibang komento ng kanyang mga fans. Ito na yun eh, congrats Blythe, kung sino pa yung pilit na dinadown nila, siya pa yung tinataas ni Lord. More blessings pa sa'yo, Blythe. Deserve after all bashing around.
Congrats, most important star of this generation, our Gen Z Queen Blight. Litaw na litaw ang gandara talaga kahit kanino itabi, perfect, beauty face and body perfect. Congrats, Queen Andrea. Wow, ganda talaga, superb. That's Andrea Brillantes, always on the list of the most beautiful faces in the world.